Hi, magandang araw sa iyo. Ako nga pala si Armand Sidro and in this video, ituturo ko yung number 1 secret strategy ko na ginagawa to create more sales and to get more high qualified prospects sa aking business. So stay tuned.
Hi, magandang araw sa iyo ulit and I hope na ready kang matutunan, okay? Or excited kang matutunan yung number one secret na ginagamit ko to create results on my business, okay? Makakuha ng limited source of prospect and even magkaroon ng sales result, okay? Napakahalaga may sales result tayo sa ating business or makakuha tayo ng prospect dahil ito yung lifeblood ng ating business. Okay, so ano nga ba yung number one secret na ginagawa ko? Actually, this secret, okay, ginagawa na to ng karamihan, okay, ng mga internet marketer, and possible narinig mo na rin to, pero gusto kong mas ipaliwanag sa'yo kung gaano ka-importante, okay, gaano ka-importante yung ituturo ko sa'yo dahil yung iba kasi, alam nila na importante yung strategy na to, pero hindi nila masyadong naiintindihan kung gaano ka-importante ang ganitong strategy, okay? Kung gaano ka-importante na gamitin yung ganitong strategy to create results sa iyong online business, okay? So kung network marketer ka or may-ari ng home-based business na ginagamit sa internet, okay, stick to this video until the end dahil malupit yung matututunan mo ngayon and maya-maya rin, okay, bibigyan kita ng bonus, okay? Sasabihin ko paano mo yung bonus mo kung manood ka sa video na to until the end. So, ano nga ba yung number one secret na ginagamit ko sa aking business? Okay, so napakasimple lang pero gusto kong mas maintindihan mo ito, okay? So, ito yung tinatawag na yan, list building. Okay, so list building. So, ano nga ba yung list building? So, possible kung matagal ka sa internetmarketing, may idea ka na dito. Pero so, sa mga baguhan, list building is parang mga listahan to. Okay, listahan ng mga pangalan ng prospect mo with their contact information. Okay, tulad ng pangalan nila or contact number nila or email address nila. Okay, nakadepende yan sa'yo kung ano gusto mong kunin sa kanila. So, bakit napakahalaga ng pag meron kang ginagawang list building? Okay, bakit it will create you more prospect, okay? And it will create through more sales in business, or sa madaling salita, it will create you more results sa iyong business, okay? So, isang reason kung bakit kaya napaka-importante kung nag-start ka sa isang online business na kailangan mag-create ka ng list is yung tinatawag na FITFO, okay? So, sinong nakakalam ng tinatawag na FITFO? Okay, so FITFO means fortune is in the follow-up. Tama ba yung spelling ko? <laughs> FITFO. Basta FITFO yun. Fortune is in the follow-up. So, bakit? Bakit fortune is in the follow-up? So, lahat kasi ng nangyayari sa internet business, okay? Pag makita ng isang offer, most of the time, yung prospect natin hindi yan bibili agad. Okay, kahit sobrang ganda ng presentation, kahit sobrang ganda ng product, so kahit sobrang ganda ng comp plan, hindi yan bibili agad yung prospect mo. Okay? Maraming reasons. Possible, wala pa siyang pera, possible, nagdadalawang isip, possible, gusto niya pang alamin yung background ng company. So, ano yung gagawin mo? Follow up. Okay, kailangan mo ng follow up. So, paano mo siya mapa-follow up? Mapa-follow up mo isang prospect mo kung meron kang contact information sa kanya, tulad ng cellphone number, email address. Okay, so sa offline, ginagawa nila is, siyempre, kumukuha sila ng number o cellphone number, tinatawagan nila, tinetext nila kung kamusta, kung interested ba sila sa offer. So, in internetmarketing, we follow up prospect through email. Okay? So, kaya ito yung reason bakit kailangan natin mag-list building. Okay? We need to follow up them dahil yung prospect natin, bibili yan kung makita nila yung offer mo from 5 times or to 12 times. Okay? So, marami-rami. So, kailangan makita nila yung offer mo sa 5 beses or sa 12 beses. Okay? Kasi bihira lang yung bibili agad ng offer mo kung makita ito first time. Okay? So, kailangan mo mag-list building. Okay? Kailangan mo kumuha ng mga contact information tulad ng email para ma-follow up mo siya. So, paano to nangyayari yung list building? Okay? I hope na meron kang idea, no? Or naiintindihan mo kung gaano ka-importansya yung importansya ng list building. So, paano to nangyayari? Paano nagte-take place yung list building? So, I think tinuro ko na tayo sa isang video, pero ganito yung talaga yung nangyayari, okay? So, list building, ganito yung nangyayari. So, may mga tao kang pinapapunta So, these are represent mga traffic, okay, mga tao. Mga traffic, traffic means mga tao na papunta mo sa isang website. Okay, so papapuntahin mo sila sa isang website na tinatawag na, okay, so squeeze page. I think tinuro ko to sa ibang video. Squeeze page. Kung saan yung squeeze page dyan, may opt-in form. Okay, may opt-in form siya kung saan ma-access niya yung isang pre-offer mo. Okay, pre-offer na related sa niche. Okay, sa niche na ino-offer mo. Halimbawa, kung sa pampapayat, nagbibigay ka dito ng mga tips, okay, or ebook na magtutulong paano mas mabilis, mas pumayat ng mas bibilis, tools or videos. Okay, so yung tawag dito sa squeeze page na to, okay, so yung tawag dito is possible pwedeng landing page, squeeze page, opt-in page. Okay, so dito nagte-take place yung list building. Paano? So dito nagbibigay ka ng headline. Okay, kung ano makukuha niya dito sa next page. So ito yung next page, yung tinatawag dito is lead magnet. So LM, lead magnet. Maya-maya ipa-explain ko yan ng mas detalyado. So dito, kung pupunta lahat ng tao sa website na to, squeeze page na to, okay, makikita nila kung makukuha nila sa next page. Halimbawa, tools, ebooks, training videos. Okay? So, kung para ma-access nila, okay, para ma-access nila yung offer na to, okay, yung free offer na to, kailangan nilang ibigay yung contact information nila tulad ng email or mobile number kung gusto mo ilagay, pero mostly talaga nila nilalagay lang is pangalan tsaka email address. Then, pag nilagay nila yung pangalan, okay, erase lang natin to. Okay. Okay. Pag binigay nila yung pangalan nila, Okay? Ang mangyayari, pag binigay nila yung pangalan nila, is pag ma-access na nila yung free offer mo. Okay? Which is related sa yung offer. Ngayon, ang possible na mangyayari, pwede ka magbigay dito ng call to action para papuntahin mo sa yung offer. Okay, sabihin mo kung gusto mo mas pumayat ng mas bilis, click this link now, mapupunta sa sales presentation mo, boom. And makikita niyo yung first time yung first presentation mo. And possible na mangyari, sabi ko nga kanina, is hindi lahat bibili agad. Okay? Kasi wala pa siyang pera, nagdadalawang isip, or gusto niyang alamin muna kung totoo talaga yung offer mo. Okay, so yun yung maraming dahilan. Ngayon, anong gagawin mo? So, luckily for you, dahil nag-opt-in, okay, binigay nila yung pangalan, contact information nila, okay, masisave yan sa tinatawag nating email autoresponder. So, email autoresponder is, ito yung list builder mo, okay? Dito nasisave yung lahat ng data na nag-opt-in o nagbibigay ng contact information sa squeeze page mo. So, masisave yan sa data. So, this will represent the data. So, possible, pag nagbigay sila ng email, pwede mo siyang ma-follow up. Okay? Pwede mo siyang ma-follow up na makita ulit yung offer mo. Okay? Ang malupit, okay? Pwede kang mag-send ng naka-schedule na ng mga emails. Okay? So, ready-made emails na na mag-send sa kanya every day or possible broadcast or ikaw mismo yung mag-send. Pero, ang malupit dito, kaya mo mag-send in just one click or automated. Okay, so ganito yung mangyayari. So kung halimbawa nag-opt-in na or nagbigay na ng contact information, okay, pwede ka mag-send ng email. First email. Sabihin mo dito, hi, okay, hi, pangalan niya, John. I hope nagustuhan mo yung free offer ko and meron akong ibibigay sa'yo another offer, okay, kung gusto mo mas pumayat pa, okay, na mas mabilis, please click this link now. Okay, so mapupunta siya agad sa, yan, sa offer. Okay, makikita niya agad yung offer kapag clinic niya. Then, in the next day, magsisend ka naman ng email. Sasabihin mo, Alam mo ba na maraming Pinoy ngayon, okay, yung nahihirapan pumayat. Okay, parang maraming nahihirapan pumayat. Then, nung na-discover ko yung isang product na to, okay, it changed my life. Okay? I lost, sabihin natin, 100 pounds, <laughs> sabihin natin 100 pounds o 50 pounds dahil sa product na ito. And hindi lang ako yung nakaranas nito. Okay, bibigay mo yung testimonial, halimbawa lang. Then, kung gusto mong mas pumayat din, please click this link now. Then, pag-click niya, bam! Kikita niya ulit yung offer mo, okay? So, yung sending email na automated, okay, yung ganitong automation, you can send as many as you want. Okay? Ganun ka powerful yung ganitong strategy. Okay? So, hindi mo na kinakailangan, okay? Hindi mo na kinakailangan pumunta sa prospect mo, sa bahay nila, sabihin, oy, andito yung presentation namin, tingnan mo to, sobrang ganda. Okay? So, you just need to follow up, send email, then boom, makikita na lang yung offer mo. Okay? So, alam mo, isa pang reason kung bakit napaka-importante ng list building, ganito kasi yan. Ayos muna natin to ha. So, napaka-lupit na reason kung bakit kailangan mag-list building as soon as possible. Okay, so, ganito yung ginagawa, no? So, we send email, we send traffic to squeeze page, then squeeze page, mapunta sa free offer, then this will be your business. Okay? This will be your business. Okay? Lagyan natin letter B na lang. Okay? Business. So, this will be your business. Okay. So, marami, okay? Marami yung tao yung nagfo-focus dito. Okay? Nagfo-focus dito. Kasi ito yung business nila. Pero alam mo yung totoo. Okay? Ang totoo niyan, yung business natin will really take place dito. Okay, dyan.
Dapat dyan ka mag-focus. Bakit? Okay? Bakit kailangan mo mag-drive ng traffic sa squeeze page? Kailangan mag-opt-in sila para makita yung free offer mo at mag-build ka ng list. Okay? So, kailangan mag-build ka ng list. Bakit kailangan mag-focus sila? Okay, ito yung reason. Halimbawa lang, worst na nangyari lang, yung company nagsara. Okay, nag-company nagsara. Yung company nagsara, and hindi ka nakapag-build ng list. So, ang mangyayari niyan, magba-back to zero ka. Okay? Mag-create ka ulit ng followers, mag-create ka ulit ng mga tao na makakita ng offer mo. Pero, what if may list building ka? Nag-build ka ng list. Okay? Nag-build ka ng list and may bago kang offer. Okay? May bago kang business. Bago kang company. So, anong gagawin mo? Because meron kang data na nakasave dito sa email autoresponder mo, ang gagawin mo lang, send email. Okay? Sasabihin mo, halimbawa lang, meron akong nakitang malupit na bagong weight na pampapayat. Okay? Please check this out. Dahil alam kong makakatulong tayo sa'yo, click this link now. Okay, so boom! Makikita niya ulit yung bagong offer mo. So, hindi mo na kinakailangan mag-worry kahit man mawala yung company mo or mag-build ka ng sarili mong business. Dahil meron na kang list building na sa'yo. Okay, sa'yo lang yan. Hindi yan mawawala. Mawala man si Facebook, mawala man si YouTube, or etc. Mawala yung business mo, sa'yo pa rin yung list mo. Okay? So, I hope na marami kang maraming natutunan or naintindihan mo lang yung explanation ko dito. And kung meron kang katanungan, please let me know, comment ka lang sa baba. And regarding sa bonus na sinasabi ko, so isa isang free training, okay? Isang free training from my mentor. Tinuro niya yung secrets about paano maging successful sa isang home-based business, okay? So, click mo lang yung link. I think kung sa Facebook nasa taas yan, sa YouTube nasa baba, or kung sa vlog ka nanonood, please, nandun sa baba, okay? Panoorin mo, i-click mo yun, and marami ka talagang matututunan. Okay, so thank you for watching this Armand once again, and see you on my next video.